Kinatigan ng Korte Suprema ang petisyon ng ilang na-disqualify at idineklarang nuisance candidates ng Comelec. Dahil dito, kailangang isama sa balota ang lima pang pangalan ng mga naturang kandidato. Kasama sa kanila si former Congressman Egay Erice na siya ring nagpetisyon laban sa Comelec. Susunod naman daw ang ahensya, pero kailangan nilang baguhin ang templates at numero ng mga kandidato sa mga balota na sinimulan nang i-print noong January 6. Sa puntong ito, makakausap natin si Comelec spokesperson, Attorney John Rex Laudiangco. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, sa lahat po ng ating taga-subaybay. Good afternoon po.
Noong pong January 6, Attorney, lang sinimulan na no, yung pong pag-imprenta. So far, ay tama ho ba? Around 6 million na yung napiprint po na mga balota? At ano pong gagawin dito?
Tama
Maituturing na ho ba itong invalid lahat?
po. More or less 6 million ballots po ito, local absentee voting, overseas ballots, balota po ng final testing and sealing, mock ballots, test ballots, pati na rin po yung balota ng national at local para po sa BARMM, pati po sa Caraga, at yung balota po ng BARMM para sa kanilang parliamentary election. So more or less 6 million po ito. Dahil nga po babaguhin natin lahat at magkakawing-kawing po yan. Yung balota po ay nagmumula sa election management system at kailangan mabasa ng ACM at nung yung resulta ay tanggapin ng CCS, lahat po ito ay babaguhin namin. At sa pagbabago pong ito, hindi na natin magagamit ang balota. Sa ngayon po ay ini-inventaryo na sila. Ililipat po namin sa Santa Rosa Warehouse pagtapos na pong inventaryo at sisirain namin po sa loob ng lalong madaling panahon para makasiguro ang ating kababayan na hindi po ito magagamit dahil official ballots po ito at binabasa po ito ng makina.
Balikan ko po itong mga kandidato ano po, na kailangan ng isama. Total of 5 po yung kailangan na ibalik.
Tama po kayo, isa po para sa pagkasenador, isa po para pagka-member ng House of Representatives sa Ilocos, isa rin po para pagka-member ng House of Representatives dito po sa pagka-governor sa Zambales, pagkakonsehal sa San Juan. Ayan po, meron pong apat na lokal at isang national candidate po. Kaya po lahat talaga ng balota ay apektado. In fact, pati nga po yung BARMM parliamentary ballots. Kahit po walang national at local candidates dyan, dahil lahat po ng balota natin ay serialized. Yan po ay requirement natin para sa audit ng Commission on Audit. Lahat po sila ay babaguhin po.
Oo. Yes, we were gonna say na baka yung area lang kung saan. Though, kailangan nga po lahat kasi national, meron po tayong isang national position. Pero doon po, ilan ho ba ang nakabinbin sa Korte Suprema? Lahat po ba'y nadesisyonan? Baka mamaya may susunod pa po.
Yan nga po yung pinapanalangin po namin. Alam po namin na meron pa pong ilan na nakabinbin po sa kataas-taasang hukuman at kami po ay nananalangin sana na wala nang kasunod po ito dahil kung gaya po ng nabanggit ko, anumang pagbabago sa balota ay sinisimula ng pagbabago sa database, pagbabago ng election management system, pagbabago ng ACM, pagbabago ng CCS. Nasa huling parte pa lang po kasi ang pag-iimprenta ng balota, nauna po ang pagbabago sa mga programa. Kasama na po sa overseas pati internet voting. Yung pa po ang huli talaga, no? Kaya nga po sana wala nang pagbabago dahil kung meron pa pong kasunod ito, wala pong ibang gagawin ng Comelec kundi magsimulang muli sa zero at babaguhin po natin lahat. Hindi lang po yan. Kung matatandaan nyo po, yung lahat ng programa na banggit, EMS, ACM, CCS, OBCS, lahat po yan ay napacertify na po natin doon sa International Certification Entity. Hindi naman po namin i-risk na may pagdududa ang ating kababayan na gumalaw ang programa ay hindi pinacertify muli. So uulitin po ng Comelec lahat ng certification na to bago pa man po kami makapag-imprenta ng balota.
Opo. Yung 6 na milyon na balota, magkano po ang ano nun, cost? Yung nasayang na pera?
More or less mga around 22 pesos per ballot, mahigit 100 milyong piso na po ito. Hindi pa po natin sinasama po yung gastos na ibinayad sa National Printing Office patungkol sa kuryente, pati na rin po yung mga overtime ng kanilang personnel. Pag isinama rin po natin yung mga supplies at ballot paper po na nasayang dito, more or less 150 million pesos po ito. Hindi pa po natin pinag-uusapan na kailangang i-reprint ang lahat ng 6 na milyon na balota na karagdagan po mahigit 100 milyong piso. Ganyang kalaki po talaga yung medyo nasayang po sa ating paghahanda.
Nangyari na po ba ito sa mga nakalipas na eleksyon na kinailangang mag-reprint po tayo, itapon yung ilang mga balota because hindi po natin sinisisi ang Supreme Court, but wala po ba rin coordination or at least man lang agreement, ano po? Kasi pera naman po yan ng taong bayan yung nasayang. Hindi naman na sana may ganoong consideration both sides po, ang Korte Suprema at ang Comelec, na madesisyonan ang mga petisyon at a certain date para tipid sa oras, ano po, at pera ng taong bayan?
Naunawaan po namin ang ating Korte Suprema, no? Wala po kasi makapagdidikta sa ating Supreme Court.
Yes, we understand, but
Ganyang kalawak po ang kanilang kapangyarihan. Opo, ano? Yung patungkol po sa pag-update sa Supreme Court, dalawang beses at lagi pong ginagawa ng Comelec. Dalawang beses pong sumulat si Chairman Garcia sa ating kagalang-galang na Chief Justice, isa po noong Agosto, isa po noong Disyembre, na ina-update po natin sila sa mga timelines at estado po ng mga disposition ng kaso at activities natin. Lalong-lalo na po noong Disyembre, nagsabi na po tayo na sa January 6 ay magsisimula na po tayo mag-imprenta. Parte po talaga ito ng proseso at tinatanggap po natin ito, no? Kasi sa dalawang bagay po, una, talaga po ang mga kaso Panghalalan ay mabilisan po ang pagkilos ng COMELEC dahil ang gusto po namin, malinis ng ating balota by the time na mag-imprenta tayo. Meron din po tinatawag na COMELEC Rules of Procedure kasi po baka maaaring sinasabi ng iba, bakit hindi na lang muna hinintay? Hindi po kasi pwede maghintay ang COMELEC dahil po meron po tayong strict timelines.
Yes.
Noon pa po nakaset na dapat sa unang working week ng January ay mag-imprenta na po kami.
Uh-huh.
Hindi po ito naisipan lang ng COMELEC. Schedule po talaga ito. Ikalawa, may COMELEC Rules of Procedure po tayo. Pinapatupad na po ito mula pa noong 2010. Na pag sinasabi na ilabas ng desisyon ng COMELEC sa loob ng 5 araw kung hindi nakakuha ng TRO ang Supreme, mula sa Supreme Court, ay itutuloy po namin ang implementasyon. Hindi po pwedeng hindi namin sundin ito. Doon po sa tanong na kung meron na bang nangyaring ganito, meron na rin po mga ilan na nangyari po na kandidato pagka-senador, pagkandidato vice president at dalawa sa party list ako na natatandaan. Ngunit ang desisyon at order po, walang lumabas na TRO, yung mismong desisyon po ang lumabas, ngunit lampas na po sa kalagitnaan. Kaya po ang nangyari, hindi na po naidagdag at naibalik ng COMELEC ang mga pangalan na ito doon sa balota.
Okay. Sabi niyo po ay may ilang pangalan pa, ilan pa pong kailangan desisyonan. Eh paano po kung biglang nagpiprint na naman tayo tapos may lumabas po na ganito na naman desisyon mula sa Korte Suprema?
Kami po ay susunod po dyan at gagawan po talaga ng paraan. Bagamat kailangan po naming ulitin muli ang lahat po ng nabanggit kong paghahanda mula sa database programa at iba pa. Yan po ang talagang katotohanan po pagdating sa automated elections. Ito po yung pagkakaiba eh. Kung manual elections lang po, Cheryl, madali po yan.
Madali.
Balota, walang pangalan.
Oo.
Opo, hihintayin lang namin. Either magdadagdag or magbabawas ka lang ng balota. Ngunit sa automated elections po kasi, hindi lang yung balota, hindi lang yung pangalan ng kandidato sa balota, kundi yung mismong programa, magkakatugma po yan. So ito po talaga ang sakripisyo at challenge pagkadating sa automated elections.
Okay, since para po hindi na rin ulit masayang, may action po ba ang COMELEC or one more appeal na gagawin or susulat po sa Korte Suprema na sana po ay madesisyonan nyo na lahat by this particular date before we reprint again? Is that something that you're considering sa COMELEC?
Maari pong hindi namin gawin yan dahil kahit kailan po hindi pwedeng impluwensyahan ng COMELEC ang ating kataas-taasang hukuman.
Oo.
Hindi po kami kikilos na makaka-pressure po sa kanila.
Okay.
Ang maari po namin gawin at pinag-utos na po ni Chairman Garcia ay i-inform po ang ating Supreme Court na kami po ay nag-comply na doon sa desisyon at kung ano man po ang serye ng aksyon na gagawin namin gaya po na na-describe ko. Ang ikalawa pong gagawin po namin ay tatalima po kami doon sa pag-uutos kasi may utos din po doon na kami ay mag-file ng comment po within 5 days po.
Opo.
So yan po yung mga susundin at gagawin ng COMELEC.
Okay, after 5 days at saka pa lang po kayo action. Eh, sabi nyo nga po, magsisimula ulit, back to zero. Gaano katagal, ilang araw po ang kakainin nito sa pagsisimula po muli na maiprint yung mga bagong balota?
Dahil nga po sinimulan na po namin yung pagtalima kahapon pa lang, kagabi po ay halos hindi na umuwi yung aming IT group para baguhin yung sistema. Hopefully po by Saturday ay matapos namin ang mga programa ng EMS, ACM, OVCS, pati na rin po yung CCS. At gayon po, by January 18 ay mahiling na namin dun sa certifier, dun sa Pro-VNV ng Alabama, USA, na silipin muli kung kailangan, i-testing at i-certify po muli. Hanggang hopefully by Monday or Tuesday po ay mailabas na namin yung bagong generated na ballot face templates. 1,667 na iba't ibang klaseng balota po yan, Ma'am Cheryl. Ano? At pagkatapos po nun, isi-serialize na namin yan. Kung wala nang problema, i-upload muli namin sa aming website ng ganun. Alam na ng ating mga kababayan yung mga pagbabago sa balota. Pagkatapos pa lang po ng mga proseso na yan, saka po kami makapag-imprenta. So hopefully po, by mid next week ay makapag-imprenta na kami. Unahin na po namin yung mock election ballots. Nang sa gayon, yung na-postpone po na mock election dapat itong sa January 18 ay maisagawa na namin ng January 25. Siguro po ang tanong nyo, bakit kailangan gawin yung mock elections? Dahil requirement po yan ng Republic Act 9369, requirement po yan ng certification po dito sa ating batas.
73 million na balota po yung kailangan i-imprenta, no, Attorney Laudiangco, para sa midterm elections. Gaano katagal yung pag-imprenta po nitong 73 million? Ngayong, lalo na ngayon ay nagka-delay po tayo, kakayanin ba?
Tingin naman po namin, ikakayanin namin. Dalawang bagay po ito. Bago po kasi mangyari itong bagay na ito nang galing sa Supreme Court, 24 hours na po ang operation ng NPO dun sa dalawang bagong makina ng Miru. Ngunit dahil nga po may setback at may delay tayo, gagamitin na po namin yung apat na makina ng National Printing Office para po sila rin pong apat na yan, 24 hours operation. Ngunit alam natin, kailangan po bumili kami ng karagdagang supply. Mag-hire po ng additional na tao na manduhan po yan ng NPO at babayaran po yan ng COMELEC. Mag-overtime po dahil 24 hours operation. So ito po yung mga dagdag at yung po siguro hindi gaano katagal. Ang tanong po siguro, kaya bang habulin ng COMELEC yung April 3 at April 4 deadline namin sa pag-imprenta ng balota? Hopefully po sa paggamit ng apat na bagong makina ay magawa po namin na matapos yan until April 4.
100 million pesos down the drain para lang po dito sa nasayang na balota. Plus, plus pa, doon nga po sa bayad sa mga ekstrang trabaho po ng ating mga tao. Ano? May sapat po ba? Pasok po ba yan doon sa budget na mayroon po ang COMELEC?
Diyan po kami nangangamba, Ma'am Cheryl, ano, dahil sa ngayon po tinitignan namin ang anumang savings na meron ng COMELEC dahil yan naman po lagi ang pinagkukunan. Kung matatandaan po natin, ang savings po ay nagmumula lamang dun sa mga procurement na mababa po yung pagkakakuha ng ating mga bagay kaya merong natitipid. Pero sa tingin po namin ngayon pa lang ay hindi na sapat kaya baka po maaring dumating sa punto na kami po ay tatakbo sa Kongreso at Senado para humingi ng supplemental appropriations po.
Attorney, dito po sa desisyon ng Korte Suprema, final na po ba na isasali na sa balota yung mga nauna ninyong dinisqualify? Kabilang nga po si dating Caloocan Representative Edgar Erice, o plano nyo pa itong iapila? Ito na ba, para bago kayo umaksyon, di ba?
Opo, yung pag-aapila po ay nandyan na po. Kasama po yan sa proseso dahil nga po kami po'y pinatutugon ng Supreme Court. Pero kung kailangan na ba talaga silang ibalik sa balota, kailangan po dahil yan po ang mandato ng pagkaka-issue ng temporary restraining order. And by the way po, lima po sila, no? Una po yung si Mustafa para sa pagkasenador, yung Savellano po para pagka-congressman sa First District ng Ilocos Sur, yung pong si Balintay para pagka-governor sa Zambales, si Erice po para pagka-congressman sa 2nd District ng Caloocan, at si Ritualo po pagkakonsehal sa San Juan. So sila lima po ang ating ibabalik. Wala pong choice ang COMELEC, kailangan pong sundin kaagad-agad ang TRO. So ano po ang mangyayari siguro? Kasunod na tanong, paano kung ultimately i-resolve ng ating Supreme Court yung merits ng kaso at siguro napaboran ng COMELEC at na-disqualify talaga at na-cancel ang COC ng mga taong ito? Wala pong problema yan kasi basta ang importante po nasa balota. Anumang boto po na matatanggap nila ay maaring i-declare ng COMELEC na stray. At ito po hindi nabibilangin, hindi makakaapekto kahit pa nga po dumating sa punto na sila'y makakuha ng pinakamaraming boto, hindi po sila maidedeklara bilang panalo.
Ayun, sakali pong mag-final o mabaliktad yung desisyon na ma-disqualified tong mga to.
Tama po kayo at i-resolve ng Supreme Court on the merits. Tandaan po natin, ang TRO po ay hindi pa resolution sa merito ng kaso.
Eh di, dapat po pala, isinama na lang po natin lahat yung pangalan ng umapela. Para, sabi niyo po, hindi naman na lang po bilangin para hindi na naging problema yung reprinting. I don't know if I'm making a point po.
Nako, hindi po kasi,
Hindi pwede yun.
hindi po pwede yun kasi po ayon sa COMELEC Rules of Procedure po, mula 2010 pa, eh hindi naman po pwedeng sarili naming Rules of Procedure na kinilala na rin ng Supreme Court ay kami po yung lalabag. At malinaw po doon, pagka na-dispose ng COMELEC ang desisyon. At ito po ay final na pagdating sa COMELEC. Meron silang 5 araw para kumuha mula sa Korte Suprema ng TRO. Kung wala sa loob ng 5 araw, magiging final at executory, eh kailangan pong i-implement na namin ang desisyon.
Nakakabahala po kasi, Attorney Laudiangco, sabi niyo nga po, may mga ilang pang hinihintay tayong desisyon. I understand, di pa po incumbent Mayor Marcy Teodoro, may apila po ba yon?
At tama po yan, ano?
And may mga ilang pangalan pa po, di po ba?
Insofar as Mayor Teodoro po, ay pending pa naman po sa COMELEC yan, kaya hindi po natanggal ang kanyang pangalan po. Opo.
Okay. Alright. Alright. Oh, sige po. Pero meron pa po, that's confirmed, na meron pa tayong hinihintay na desisyon mula sa Supreme Court.
Hindi naman po sa may hinihintay na desisyon, kundi meron pa pong mga pending po na kaso sa ating kataas-taasang hukuman.
Didesisyonan. Oo.
Opo.
Alright. Okay, patuloy na lamang din po kaming magbabantay ano po sa development nitong mga issue at mga lalabasan pa ng resulta mula po sa Korte Suprema. Well, good luck, attorney. Sana kayanin po.
Opo, kakayanin po yan dahil committed po ang COMELEC na i-deliver po ang maayos na halalan sa May 12, 2025.
Oo nga.
Maraming salamat po, Ma'am Sherry.
Opo, dapat kayanin. Maraming salamat, Attorney John Rex Laudiangco ng COMELEC.